Shout out sa inyo lahat mga tropa dyan. Magandang gabi. Kakalabas na natin sa galing trabaho. Ngayon, no, dito tayo sa ukay-ukay ng Anonas. New arrival sila ngayon. Punta nyo na bukas. Kasi gabi na. Ayan, no. Dito mga solid mga sapatos dito. Dito lang yung sa Anonas, ano, tabi ng Dapdap. Ayan. Ayan solid mga tropa. Tingnan nyo, new arrival, oh. Tara, tulungan yung mag-fix dito hanggang dulo. Right. Ilarte Anonas, Anson. Tapos meron din ng ukay-ukay dito. Katabi lang ng motorbike corporation. So, okay din. Tapos dito yung new arrival ng ukay-ukay, oh. Malapit lang dito sa Dapdap, sa Yamaha. Tapos ukay-ukay na. New arrival sila ngayon, September 25. Punta nyo na bukas. Ay, mga sapatos nila, oh. Oh. Stephen Curry, oh. 1-2. Pasig, ayun, oh. Presyo 1-2 lang tropa, 1-3. New arrival. Yung mga sapatos dito, tapos ayan mga bag, oh. Ayan, mga bag. New arrival sila ng Garmin saka mga sapatos, bag. Napasukin natin mga tropa. Ayan, mga bag dito. Mga trip yung mga bag dito, new arrival. Halagang ano lang to. Ito. Tulad yan, 380 lang bag dito mga tropa. Tapos ito, gano'n lang yan eh. 180. Bag na new arrival, oh. Tapos mga pantalon doon. New arrival yan, hanggang dulo yan. Tapos dito mga t-shirt, oh. Yan, dito tayo. Daming solid mga tropa yan. Tapos dito sa kabila mga ano yan, sleeveless. Tapos dito tayo bandang dulo. Shout out sa inyo lahat, mga idol, mga tropa. Dito sa bandang dulo, nandun <laughs> yung sapatos na new arrival, oh. Yan mga tropa. Yun. Ayan, oh. Kita niyo yung mga tropa, daming solid, oh. Wow. Tapos dito sa gilid, oh. Meron din dito, oh. Tapos dito sa gitna. Yan. Tara, tulungan yung mag-fix dito hanggang dulo. Alright. Yun mga tropa, oh. Ito yung mga sapatos dito. Naka new arrival ngayon. August 26, September 26, 2025, oh. Daming solid mga tropa. Tingnan nyo naman. Wow. Daming solid, oh. Ito, ang ganda nito, Nike, oh. 19.
Oh, Under Armour oh. Presyong 1.8 lang mga tropa oh. Dami solid oh. Ito, ang ganda nito. Presyong 2,000. 2,008 28. Ang ganda nito. Yung size nito, size 8 mga tropa. Ito. Kasi mukhang maliit lang yung Air Force nito mga tropa. Ang ganda ng ilalim to. Presyo 1.8 lang, new arrival. Kasi mukhang maliit. Siguro mga size nito, mga 7.5. Ang dami. Ito, Vans oh. Presyo 1.4, 1.8 lang mga tropa. Tapos may New Balance dito. Ayan. Presyo 1.8. New Balance, tingnan natin yung size nito. Yun oh, 7.5 US. Pag sa babae is size 7. New Balance na 508. Ganda ng ilalim to. Ito, next Sacai mga tropa. Kaso mukhang maliit lang siya. Kaya ang presyo. Presyo 1.8 lang siya. So, mga mukhang maliit lang to. Next Sacai. Ito, Puma. Oh, dami solid ng mga tropa. Presyo 1.4 lang. Mga tropa, tingnan natin yung Mizuno na to. Magkano ang presyo nito? New arrival. Presyo 1.8. Tingnan natin yung size nito mga tropa, ang Mizuno nito. Bakit ito? Puntahan nyo na lang bukas. New arrival ngayon. September 26, 2025. Yun, size 11.5 mga tropa. Mizuno. Goods pa ilalim to. Ito, Nike. Yan, Nike maliit lang. Ito, Nike Sacai oh. Magkano presyo nito? 1.8 mga tropa, Nike Sacai oh. Maliit lang. Tapos ito, Jordan oh. Presyo 1.4 kasi mukhang maliit lang siya oh. Ito, hindi natin makita ang size nito. Size siguro mga size nito mga 7.5 mga tropa. Ito, Skechers oh. Wala nang insole. Magkano ang presyo? Presyo 1.6 na mga tropa. Skechers, tingnan natin yung size sa loob kung anong size. Wala nang insole sa loob oh. Yun yung size 7 mga tropa. Ito, tingnan natin to. Nike na Air Max. Presyo 1.8 lang, new arrival. Tapos ang size nito. Tingnan natin size. Yun, size 8 mga tropa oh. Air Max.
Ito, tingnan natin Brooks na to. Presyo 1.4, no? Presyo 1.4, tapos ang size yun, size 11 mga tropa. Ito po, meron pa dito. Ibang kulay naman. Kasi may ano na to, may issue na tropa, may punit na to.
Yeah.
Presyo 1.4 lang. Tapos size ano, size 10 mga tropa. New arrival.
Ah, sige, thank you.
Ito, Reebok ko.
Libre pala to ah. Walang presyo. Ay, wala, wala.
Presyo 1.4 mga tropa.
Sabi mo 100 eh. 100. Sabi mo 100 yan.
Size 8.5.
Sabi mo, ayan. Sabi mo 100.
Yan, ito. May nakita tayong ano dito, Vans na kulay pula. Mas mukhang maliit lang. Kaya ang presyo, 1.3.
Ay, kaya.
1.3. Tapos ang size nito, mas medyo maliit na mga tropa.
175.
Size ano? Size 7.5.
Sa inyo mga sa inyo, ma'am.
Ito, Vans pa rin mga tropa. Mas mukhang maliit lang itong Vans na to. Magkano yung presyo?
Babantay ko po, ma'am. Hanggang sa bubuhay pa ako.
1.3. Ito mga tropa ito. Tingnan natin kung ano to. Adidas. Adidas na ano to? Presyo 1.9, no? Presyo 1.9 yung rival. Tingnan natin yung size nito. Pressure tayo. Yun. Size 8. Size 8, size 10 pala tropa, sorry. Size 10. Adidas, presyo 1.9 yung rival. Yun, dito tayo sa kabilang side mga tropa. Tapos na tayo dun. Dito naman tayo. So, tingnan natin. Ang ganda nito mga tropa. Air Force One. Solid na solid. Oh, presyo 1.8 lang. Oh. Tingnan natin yung size nito. Yun, size 9 mga tropa. Oh. Yung rival. Ganda pa ng ilalim. Presyo 1.8 lang siya. Oh. Tapos meron tayong nakita K-Swiss dito. Oh, gwapong K-Swiss na to. Ito ang presyo nito. 1.8. Ang ganda nito mga tropa. Oh. K-Swiss, tingnan natin yung presyo, ang size. Yun, size 10, oh. Gwapo pa ng tropang K-Swiss, oh. Ganda pa ng ilalim. Tapos ito, Nike Air mga tropa. Nike Air Air Force 1. Presyong magkano, new rival, 2,200. Ganda nito mga tropa. Yung size nito.
Hindi natin makita. Nandun sa sulok yung anso. Size siguro mga size 10 mga tropa to. Air Force 1 oh. Ganda pa nilalim. Ito. Gwapo nito mga tropa. Ang ganda ng ilalim. Presyong 2,200. New rival. Ang ganda ng color din ito. Yun, size 8 mga tropa. Tingnan nyo naman oh. Ang gwapo. Ang ganda ng color ng tropa. Ang ganda ng ilalim pa. Solid pa. Ito, Adidas oh. Ito. Kulay pink. Ang babae. Oh, magkano lang? Presyo 1.4 lang oh. New rival. Tapos ang size, mas maliit lang. 6.5 mga tropa. Pang babae. Ang ganda oh. Ganda ng color blue, kulay pink. Ito, Adidas rin oh. Kaso mukhang maliit din mga tropa. Presyo 1.4 oh. Boots pa ilalim oh. Mas maliit, mukhang maliit lang. Size natin. Yun, size 5. US, size 4. Size 4. Presyo 1.4. Size 5. Yan, ito pa mga tropa. Oh. Daming solid. Oh. Punta nyo na bukas. New arrival ngayon, September 25 to 26, 2000.
13,000 hours warranty.
Yung size nito. Yun, size 10 mga tropa. Oh. Adidas na Ultra Boost. Presyo, magkano to? 1.6 mga tropa. Ano, Vans na black. Ang size nito, ang presyo nito, 1.3. Vans oh.
Ay, naman. Nangingin na kami natin.
Size 8.
Hindi natin natin.
Size 8. Vans mga tropa.
Ah, nag-isa.
Ito pa oh. Air Max din oh.
Pati na papakupan. Adi silaw ti siya.
Size natin, tingnan natin yung katropa ang size nito. Importante yung size. Yung size 10. Tapos, magkano ang presyo nito?
Di ba kaya nasa pataanan, di ang pal. Eh, dahil na yun.
Bok, magkano ang presyo to, Bok? Bok.
Wala, hindi ako pwedeng wala is.
Walang presyo? 1.8? 1.2? 1? Wala oh.
Ay, maliliit. Ano ba size ng pamo?
Wala siguro mga ano nagkatropa. Busy yung nagbabantay dito eh. Siguro mga 1.8, 1.9.
Ha? Balik ko.
Alam mo,